Wala, wala pa ba nagdadaya na ako? Okay.
Bagay kay Judy Ann Santos na maging action star dahil maayos at magaling ito pagdating sa mabilisang galawan. Nagsasanay ito kung paano bumaril.
Yes.
Kasama ang kanyang mga coach, gustong-gusto ni Judy Ann Santos na magtitraining ng mga ganitong activities. Hindi lang magagamit sa maaksyong pelikula kundi pati na rin sa pang self-defense.
Search and assess. Look back.
Ang galing na niya bumaril, talagang tumama sa gitna at ang pagtanggal sa magasin ng baril. Tuwang-tuwa si Judy Ann Santos sa naging kinalalabasan ng kanyang pag-ensayo.
Okay, magazine out. Slide down. Hammer down. Holster. Good.
Samantala, hindi mapigilan at maluha-luha si Judy Ann Santos sa kakatawa dahil sa asawang si Ryan Agoncillo dahil gusto nitong mala Lee Min Ho ang ayos niya.
I was gunning for Lee Min Ho, but uh, I'll take I'll take.
Hindi ko kilala si Lee Min Ho.
You know, I'll take Steve Jobs.
Carry na yun.
Yeah, yeah, yeah.
Sa kanilang bakasyon sa ibang bansa, sa tinutuluyang apartment, nahulog ang isang medyas na sinampay ni Judy Ann sa labas at namumroblema ito kung paano kunin mula sa bubong.
It's so close, Mommy.
You want me?
I, I need to measure.
At nang hindi kaya abutin ni Judy Ann Santos gamit ang kanyang kamay at isang pang-ipit, sinubukan naman niyang abutin gamit ang kanyang mga paa. Natawa na lang siya dahil sa maiksi pa rin ang kanyang legs. Pati si Luna na kumukuha ng video ay natatawa na rin sa kanyang Mami Juday. Kaya tinuloy na lang ito ni Johan na abutin ang medyas na nasa bubong.
You need Kuya Dre.
Grabe naman lahat.
Your head's small, right, Luna?
Kakaiba naman ang diskarte ni Johan. Dumapa ito sa sahig at inilabas ang kamay nito na may hawak na clip at hanggang sa nagtagumpay ito na makuha ang medyas.
Climbs.
Yeah! Yay! Ah, thank you, ate. That's your Korean song. <laughs> Sabi niya, I love you.
<laughs> I love